Magkapatid kayo ni Lynette sa ama?
Oho! Yun ang sinabi sa akin ng nanay ko. Kahit masakit, tinanggap ko yun, Don Manolo. At tinanggap ko rin yung sinabi ninyo na hindi niyo ako matatanggap bilang apo.
Isagani!
Lola.
Anong ginagawa mo rito, Manolo Quintana?
Usap lang kami ni Isagani ng maayos. Maaari bang hayaan mo kaming makatapos mag-usap?
Hindi na. Wala ka nang malalaman sa amin tungkol kay Isagani. Makakaalis ka na.
Hindi maaaring mangyari yun. Hindi ako aalis hanggat hindi ko nalalaman ang lahat ng katotohanan. At pati kayo, kasama kayo dito. Magsasabi kayo ng totoo sa akin. Marami akong katanungan. At gusto kong malaman ang lahat ng inyong nalalaman para matapos na itong kaguluhang ito, para hindi na magkagulo.
Hindi mo malalaman ng kahit ano mula sa amin. Mabuti pa umalis ka na. Umalis ka na!
Manolo Quintana?
Nay!
Anong ginagawa mo dito, ha? Ang kapal naman ng mukha mo. Ang kapal ng mukha mo para pumunta pa dito pagkatapos ng ginawa mo sa asawa ko.
Lumeng, hindi ako naparito para manggulo. Gusto ko lang malaman kung totoo ang lahat ng sinabi ni Isagani. Na apo ko siya. Na siya isang Quintana. Simple lang naman ang tanong ko. Apo ko ba si Isagani?
Wala akong pakialam sa mga tanong mo. Umalis ka na. At baka hindi ako makapagtimpi.
Ako ba'y tinatakot mo?
Oo, tinatakot kita. Dala ko ang itak ng asawa ko at hindi ako natatakot tapusin ang sinimulan niya. Umalis ka na bago mandilim ang paningin ko.
Oh, matakot ka sa amin dahil nandito lahat ang mga Samonte nakapaligid sa'yo.
At pasalamat kayo na may sugat pa ako. Pero babalikan kita. Babalikan ko kayong lahat.
Apo!